Ilan na lang po kayo? Onse na lang po kayo.
Onse. Oo, onse. Onse kami buhay.
<laughs> Ilan taon na po yung pinaka kwan nyo ay?
Bunso?
Pinaka Hindi po yung pinakamatanda po.
Bunso?
Ilan taon na po? Mga nasa fifty.
Oo. Fifty.
fifty po. Eh, yung bunso po ay?
Buhay yan. Mga kwan siguro. forty-two.
Kayo po forty-six.
Oo, forty-six sa September.
I will always love you. Well, I will always love you eh. Gandang boses ah.
Bayan eh.
Yung po yatang kwan, yung nagdaan po dyan na maganda.
Naglakad,
Yung maganda po.
Ah, oo.
Kay Daran po siguro ni Kati yan. Mas matanda po si Kati dyan o kay Dara niya.
Ah, matanda siya kay
Kati po.
And I
Ganda yung boses niya. Air Supply ba yan?
Kahit mga banda yan.
Air Supply yata yan.
I always love you eh.
Ha?
Always love you.
Ano ba yung kumanta yan? Air Supply, di ba?
Solo lang yun eh, kung ano niya.
Bri- Bryan Adams. Eh, kapag nag-retire po kayo, kung ilan po yung sinusweldo nyo ngayon, ganun.